Enero 21 at nandito po tayo sa Barangay Balingog West, Purok Uno. At isa pong nagpapatubig na magsasaka ang ating makakapanayam. Magandang hapon, kuya.
Magandang hapon din po, sir.
Ano po pangalan ninyo, kuya?
Ako po si Policarpio Gabuyo Jr. po.
Opo, at nakita ko po yung pagpapatubig nyo. Gaano kalawak po ba itong pinapatubigan ninyo?
Eh, bali 4 na hektarya po lahat ito. Kaya lang yung wala na pong 2 hektarya yung napapatubigan. Sa hirap po ng tubig.
Oh, natuyo.
Opo.
Opo. Kailan po dumating yung patubig dito?
Kahapon po ng mga alas 2 po ng hapon.
Opo, at magtatagal hanggang kailan?
Eh, sabi po nila dalawang araw lang po. Kaya bukas po, ay mamaya po, baka wala na po ito siguro.
Ayo. Eh, kaya talaga inaagad ninyo at nakikita ko parang dalawa, tatlong makina ata yung Ha?
4 po yan, sir. 4.
Apat po.
Opo.
Sabay-sabay.
Opo.
Para talaga.
Masurvive na lang po yung masurvive.
Opo, ilang araw na po ba itong pare nyo?
Eh, isang buwan na po nung kwan yan. Nung 18.
18.
Opo.
Parang ngayon lang ata dumalo ng tubig ano, dito sa inyong lugar.
Kahapon lang po talaga dumating ang tubig po namin dito.
Kahapon lang po. Eh, saan po kayo kumuha ng tubig?
Dito po sa mga balong po namin, sa mga tubo po namin, kaya lang na-shutdown na po.
Na-shutdown na.
Opo.
Yung mismo nga mga balong.
Opo, wala na po talaga.
Wala. Oh. Oh, meron ba kayong nais ipakiusap sa NIA Division 5?
Eh, ang gusto lang po namin sana, kung maaari lang po sana, eh, dagdagan nila yung tubig namin dito at nang parang hindi na ho yata mabubuhay yung mga kasama namin magsasaka dito dahil sa hirap po ng tubig eh. Eh, ang gusto po sana namin, kung madagdagan to, kahit makapagsaka man lang kami ng kahit tag-isang pitak pa dyan, para makainan po naman kami.
Ayun.
Eh, paano naman po yung mga pamilya namin kung wala pong aagos ng irrigation po natin dito sa Balingog West, dito sa Purok Uno. Eh, hanggat doon sa dulo po sana, kung maaari, eh, aabot para hindi ho magutom yung mga tao naman dito.
Opo. Ito pong takbo po ng tubig na to, hanggang saan po yan?
Ay, hanggang doon po sa dulo yan, hanggang sa Purok 4 po.
Meron tubig na ba?
Ala pa po, hanggang dyan sa drop pa lang po na yan, oh.
Ala. Hanggang sa drop pa lamang.
Opo.
Oo, so wala pa sa kalagitnaan.
Ay, ala pa po, nasa bungad pa lang po tayo.
Nasa bungad pa lang. Tapos eh, baka bukas eh wala na.
Opo. Baka bukas daw po wala na.
Ayun. Opo. O, sige po, maraming salamat, kuya.
Okay, maraming salamat din po at sana umabot po yung panayam po ninyo sa amin na sa mga namumuno ng mga tubig dito. Sana madagdagan po yung mga bibigay pa nilang tubig kung mayroon pa.